Noong araw, may isang ancestral house sa malayong lugar. Dito nakatira sina Mr. Jaime at Mrs. Dolores Miranda kasama ang nag-iisa nilang anak na si Janice. At dito rin nakatira si Summer. Ay, sorry, hindi pala. Dito sa pond na to, na nasa likod bahay ng maluwang na solar ng pamilya Miranda, dito nakatira si Summer. Tama kayo, isa po siyang isda. Malaki ang pond at nag-iisa lang si Summer doon. Kaya naman sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay nalulungkot siya, naiinip at naiinis. Habang buhay na lang ba siyang mag-iisa? Mamamatay ba siya na walang kasama? Yan ang napakaraming katanungang sumisiksik sa isip ni Summer. Kung sa bagay, kung may kasama siya, tapos ay mamamatay na siya, kawawa naman yung kasama niya. Napabuntong hininga si Summer.
Ang hirap pala maging isda tapos mag-isa ka pa.
Napalakas ang buntong hininga ni Summer. Naisip niya, buti pa ang mga tao, nagagawa nila ang lahat ng gusto nila. Nakakapunta sila kung saan nila gustong pumunta. Pag mag-isa sila, pwede silang pumunta sa isang lugar para maghanap ng makakasama. Nasa ganoong pag-iisip si Summer nang may biglang mahulog ng buto sa tubig at muntik na siyang matamaan.
Ay! OMG!